Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. At ngayon, ipinapakita ko sa inyo itong aking minarinate na, ayan, drumstick ng manok at ito yung liempo. Ayan, binabad ko po yan siya sa oyster. Hindi ko na naipakita eh. Oyster, toyo, kalamansi, Sprite at saka ketchup. Siyempre may mga pampasarap din na inilagay ako dyan. Overnight ko po siyang binabad sa fridge at ngayon ay lulutuin ko na siya. Ang gagawin ko dito ay parang ipiprito or barbecue ko siya dito lang sa kawali. Barbecue rather. <laughs> Ay, nabulol ako. Ayan, at andito may pan ako dito. Ipupwesto ko po siya dyan. Ayusin ko siya ng pagpwesto isa-isa. Tapos lulutuin ko siya sa kanyang sabaw din mismo para malambot. Alam mo yung experiment, experiment lang sa ulam, sa mga napapanood natin. Medyo mahirap lang kasi yung isang kamay ay nakatutok dito sa camera, hawak ng camera. Yung isang kamay ayun ang nagpe-perform. Medyo mahirap kasi minsan tumatabingi, hindi maiwasan. <laughs> Unahin lang natin yung pork kasi medyo, ang chicken naman kasi ay madaling lumambot. Kaya yung ano na lang muna ang unahin ko. Ayan. Tapos ilagay ko rin yung sabaw niya. Yung chicken mamaya ko na lang po siya ilagay pag yung medyo ano na. Kasi makakalas-kalas yung <laughs> laman ng chicken mamaya pag ilagay ko na, isasabay ko siya. Ayan, ganyan lang. At tapos ay takpan na natin yan at pakuluin na natin hanggang sa maglumambot. At siyempre titimplahan din natin yung lasa. May asukal pa pala yan guys. Kahit konti, nilagyan ko pa rin. Although may Sprite na siya. At titikman natin ulit mamaya kung ano pa yung kulang. Saka natin siya idadagdag. At ayan na nga guys, dahil kumukulo na siya, atin na siyang babaliktarin. Pag medyo ano-ano na yung sabaw mamaya, saka ko na ilagay yung aking chicken. Yan. Siyempre ito babaliktarin din natin. Yan. Okay, nakahanap na yung isa ng pwesto. <laughs> Okay, dyan lang. Ilang apoy lang po ang aking apoy dyan para hindi siya mabigla kasi galing siya sa fridge eh. Malamig para slowly yung pagkaluto para talagang malambot at manuot yung lasa. Ayan, natantayin na lang natin ulit ang susunod na pagbukas. Ayan, update tayo sa ating pinapalambot na liempo. Ayan, balik tayo natin. Medyo malapit na siyang ano, maano na yung ramdam ko na yung <laughs> medyo fluffy na siya. You know. Mararamdaman naman natin kapag luto na yung ano eh, karne kasi parang fluffy na yung kanyang balat, yung kanyang skin. Kaya try natin tusukin ng, oh, di ba? Ngayon ilalagay ko na yung aking chicken.
Ayan, halo na natin siya kasi malambot na yung ating pork liempo. Yan. Ganyan lang kasi mabilis naman yan maluto eh. Okay guys, update na lang. Ko na lang kayo ulit mamaya. Takpan muna natin siya. Ayan, update ulit. <laughs> Ayan. At tikman natin yung kanyang lasa para habang may sabaw pa siya ay maayos natin yung kanyang lasa kung may dapat idagdag. So far, okay naman. Okay na. Sakto na. Kunting-kunting alat na lang pero hindi na ako maglalagay kasi mamaya pag inano siya, pag parang pinirito na siya ay baka lumabas yung alat niya. Kasi minsan ganyan yung pag tinitikman natin, akala natin ay matabang siya pero pag yung niluluto natin ay lumamig na, doon lumalabas yung talagang totoong lasa niya na minsan ay maalat, minsan naman matabang. Pero siyempre mas prepare na lang natin yung matabang dahil pwedeng magdagdag. Mas mahirap pag maalat, di ba guys? Ayan, antayin na lang natin. Paunti-unti, konti-konti na lang yung sabaw. At nagsasubside na siya. Akala ko tinidor yung nakuha ko, ha? At ayan na nga siya guys. Babalik pa rin ulit natin. At nakikita ko na lumalabas na yun, oh, lambot na. Yung sabaw niya ay halos mamantika na siya. Tapos dyan siya natin iluluto ulit mamaya. Parang ipiprito natin siya sa sariling mantika niya. Ayan, wow. So fluffy. Yun ang masarap dito kasi malambot na malambot na siya. Kaya, di ba pag kasi direct inihaw natin siya ay minsan medyo matigas lalo na yung laman. Kaya kailangan slow cooking talaga siya. Kailangan yung mga karne ng manok. Pero okay lang yan. Sakto lang yan. At paubos na rin yung kanyang sabaw. Ayan. At ayan na siya guys. Halos makikita nyo mantika na lang talaga yan. Wala na siyang sabaw. Alisin ko na yung chicken. Kasi madudurog siya. Tapos anuhin ko na lang siya ng ibang ano, prito, pag prito. Hindi ko siya isasabay dito kasi hahalukayin ko siya. <laughs> Hahalukayin ng halukayin. Ayan. Yun. Alisin natin yung chicken. Kasi mabilis lang talaga maluto eh. Yan, hinaan ko pa yung apoy para unti-unting ano yung sabaw, maubos yung tubig at puro mantika na lang.
Ayan. Ito na yung aking chicken. Or maaring bukas ko na siya lutuin. O mamayang gabi. <laughs> Para ano sa ulam ba? Tipid. Kasi marami-rami din itong aking liempo. At ayan na nga guys, mamaya uli ang update pag sa finished product na talaga niya. At hindi na natin siya tatakpan kasi baka hindi ko mapansin dahil ako ay naglalaba at masunog yung ating niluluto. Kaya mas ano natin na open lang siya para makikita kahit paano pasilip-silip. Yeah. Kasi yung aking pot holder ay may gamit. Kaya yung okay. At ayan na nga guys, na-achieve na natin yung ubos tuyo yung ano. At ayan oh, <laughs> halos hindi na nakadikit na siya sa mantika. Ay sa kawali pala, nakadikit sa mantika. <laughs> Ayan, at ayan oh. Halos makalas na siya sa sariling laman niya. Dumidikit na. Yeah. So fluffy. Sarap nito guys. Pag ganito kalambot yung karne kasi umiikot. Yan. Hindi ko ba alam sa anak ko kung sunog-sunugin ko pa ba ito o yung medyo ma-brown-brown gaya nito. Oh. Ayan. Ayan. Yung parang barbecue na siya kasi kumakalas yung buto niya. <laughs> Kumakalas na siya. Basta, for sure, ang sarap niyan. Pero, grabe yung mantika ah. Eh, hindi ko naman siya nilagyan ng mantika. Sariling mantika niya yan. Oh. Ayan. Kumakanta si Ma'am Pinay. <laughs> Anata ga hoshii. Anata ga hoshii. Ai ga subete ga hoshii. Kumanta, hindi naman marunong. <laughs> Hi for you. Ayan. Oh. Ayan, ayan at luto na yan guys. Ayan. Maraming salamat sa panonood palagi sa inyong mga suporta dyan. Please don't forget to subscribe. And like na rin syempre. God bless us all and Jesus loves you. And Ma'am Sinings love you. Nagagandahan ako sa kanta. Gusto ko pang kantahin yung kanta ni Ma'am Pinay. Ah. Pero sige lang at luto na yung aking ano. Paabutin ko lang siya ng 7 minutes habang nakikinig ng kanta. Salamat, Ronara, wakonasai, nakonasai, kero. Anata ga hoshii. Tumigil. <laughs> Okay, bye-bye na talaga. Thank you so much, Ma'am Pinay. Sorry. <laughs>